Sumugod dito sa bahay ko kasama si Madam Hampas Lupa. Ayan ho, oh.
Yan po si Madam Hampas Lupa yung naka-skirt. At yung isang kasama niya ay nagbato ng itlog.
Ayan oh, kitang-kita nyo. Ako ang binatot, natamaan ho.
Dalawang beses nagbato ng itlog.
Natamaan ang anak ko ng itlog. Ay, binuli kaya ako, binuli niyang pangit na yan. Itsura naman yan. Diyos ko po, ritokada lang yan. Kapal ng mukha mo. Ay, ikaw! Oo! Kapal ng mukha mo?
Ayan po kasi, attorney, nag-start po talaga yan kay Bagger Boy. At tinulungan ko po kasi si Bagger Boy para makasuhan tong si Madam Hampas Lupa. Ngayon po, si Bagger Boy po nakipag-ayos kay Hampas Lupa, naiwan na po ako.
Kaya, yung Hampas Lupa yun talaga yung pangalan nito.
Opo. Ah, hindi po. Vlogger po kasi siya.
Yun yung account siguro, no? Yung ginagamit niyang pangalan, alias, ganun na lang.
Opo, opo. Opo, opo.
Okay.
Pero ang tunay niya pong pangalan, Christine Alzaro Papa.
Okay po.
Tapos po, nung naiwan na po ako, ako na po yung pinunteriya niya. Buntis pa lang po ako sa anak ko. Sinabihan niya na po ako ng mukha po akong haliparot sa Makati na naghahanap na magbubuntis sa akin. Yun po.
Okay.
Tapos po, nasundan po yun na napakasinungaling ko daw po.
Nasabi niya yan dahil tinulungan mo sino ulit?
Si Bagger po, si Robin Macapinlag po.
Ah, okay. So itong si Robin Macapinlag alias Bagger Boy, inireklamo itong si alias Madam Hampas Lupa.
Opo. Opo. Opo.
Ikaw yung tumulong.
Opo.
So ngayon, nainis sa'yo ito si Madam Hampas Lupa.
Opo. Opo.
So yun nga yung mga pinagsasabi niya sa'yo. Pero paano kayo umabot sa ganong klase na inatake na sa pamamahay niyo ba yon yung nasa video?
Opo. Opo.
Na umabot sa ganong punto?
Ay, yung babae po na mato, dati po namin kasama yon kampi po siya dati kay Bagger. Ngayon po, hindi po kasi siya napagbigyan ng mga kaibigan namin vlogger. Ito pong si Madam, si Ma'am Hadi Siha at saka si Apoy Palaboy. Yung si Hadi Siha po at saka si Apoy Palaboy, yun po yung tumulong kay Bagger financial para makapagsampa po ng kaso.
Okay.
Ngayon, ang gusto po kasi mga mangyari nito ni Janet Juplo, eh awayin po ako ni Apoy Palaboy sa Facebook na hindi po ginawa ni Apoy Palaboy. Kaya nagalit po to si Janet sa akin.
Okay. So ang dami palang involved dito, Shari, no?
Ganun po. Opo, napakadami.
Ang daming pangalan, attorney.
Kaya nga, ang daming pangalan. Pero nag-ugat yan dun sa isang reklamo ni Bagger Boy.
Kay Bagger. Opo, opo.
Ano nang panangyari dun sa reklamo ni Bagger Boy?
Ano po, inurong po ni Bagger Boy.
Ah, so resolved na yon, tapos na, kumbaga.
Opo, opo, opo.
Oh, so bakit ka inaatake naman ngayon nitong si Madam Hampas Lupa?
Kasi po, hanggang ngayon po, tinutulungan ko pa rin po si Ma'am Hadi kasi kinasuhan po ni Madam Hampas Lupa si Ma'am Hadi. Ngayon po ako po, isa po ako sa witness ni Ma'am Hadi.
Ilang beses po kasi akong gustong kausapin ni Madam Hampas Lupa. Ilang beses niya po akong inopera na makipag-usap sa kanya, dalawang beses po, pero hindi ako nakikipag-usap sa kanya. Ang sabi niya po nung una, kailangan po may mag-middleman sa amin dalawa para magkausap kami. Pangalawa po, yung kapatid niya po na si Martes Update, oh, may po yung Facebook na ginamit pang contact sa akin. Gusto rin daw po akong magkita daw po kami sa SM. Wala daw pong video. Eh, hindi po ako pumapayag na makipag-usap sa kanila.
Okay.
Kasi ang mangyayari...
So, meron pa palang another dispute, Shari, no? So, may panibagong kaso, ikaw yung witness ka lang doon.
Yes po. Opo.
Ano bang kaso yon?
Ano po, cyber libel po.
Cyber libel na isinampa siguro laban kay Madam Hampas Lupa, tama ba?
Opo. Ay, hindi po.
Ay, hindi naman.
Kay Ma'am Hadi po.
Ma'am Hadi.
Si Hampas Lupa po ang nagsampa ng kaso kay Ma'am Hadi.
Ah, okay.
Opo. Na-witness po kasi ako ni...
So, kayo ang witness ng depensa, akusado.
Opo. Opo.
Okay. So, gusto kang patahimikin? Ganun ba yung sinasabi mo?
Gusto po nila akong bayaran. Kasi ang term po ng sabi sa akin, matutulungan daw po nila ako pinansyal. So ano pong dating nun, di ba po? Gusto nila akong bayaran. Kasi mahirap lang po ako eh.
Okay.
Single mom pa po ako.
Okay, tapos I suppose tinanggihan mo sila.
Opo.
Kaya tayo umabot sa ganitong sitwasyon?
Siguro po, isa pa rin po doon.
Bakit siguro meron pa bang ibang alitan na meron kayo?
Meron pa po. Opo. Marami po eh.
Ah, marami.
Opo. Kasi po ano, yun na nga po, no, hindi ko ho sila pinagkakausap. Pinopost po nila ako na ako daw po ay pokpok. Pokpok daw po ako, magnanakaw daw po ako. Ngayon po, may lumabas po tong si Madam Hampas Lupa na clip na siya daw po ay may foreigner na ganito, nagpagamit po siya 8.5 inch, ganun daw po. Ngayon yung mga basher niya po, binash po siya na bakit daw po ako sinasabihan na pokpok, eh siya naman daw po pala yung gumagawa. Hanggang sa akin na naman po binaling yung issue na yon na ako daw po yung mga dami account, mga ganun po.
Okay, so ikaw apparently ay subject ka na rin ng mga itong paninira dyan sa social media.
Opo. Opo. Opo.
So, ikaw ba ay nagsampa ng kaso sa kanila?
Hindi pa po.
Ay, hindi pa.
Opo.
Pero nakikita mo, Shari, parang malalim, no, yung <laughs> alitan ng mga to.
Mm.
Okay, pwede natin siguro para makuhanan din po ng panig yung kaibigan naman daw po ni Madam Hampas Lupa na si Ma'am Janet Huplo.
Ah, oh, nabanggit mo rin yan kanina, di ba, si Ma'am Janet Huplo.
Opo, opo.
Ito ba yung kasama ni Madam Hampas Lupa?
Siya po yung namato ng itlog.
Ah, siya mismo.
Ah, okay.
Opo.
Ayan, magandang hapon po, Ma'am Janet Huplo.
Yes po, good afternoon po.
Ma'am Janet, basically nirereklamo niya kayo kasi pumunta raw kayo sa tahanan nila, namato kayo ng mga itlog at natamaan apparently yung 4-month-old na anak po
Pwede. Yes po. Sir.
Anak.
niya.
Oh, kasinungalingan po yan ang sinasabi niya, sir. Mayroon po kaming kuha ng video niya na wala pong bata na natamaan. Since, sir, na pwede po ikwento kung ano pinag-umpisahan ng alitan na to?
Sige, ikwento mo, ikwento. Pero ano, iklihan mo lang.
At since, oh yes, October pa po ito, 26, kinukuha po ako ni Regine Reyes na mag-witness kay Hampas Lupa kasi kakasuhan niya daw po si Hampas Lupa. Umayaw po ako, doon po nagsimula yung galit niya po sa akin.
Nag-live po yan siya na ako po yung kanyang pinupunterya. Ngayon, nakapagsalita po ako dun sa komento na sana hindi, walang mangyari sa anak ko pag nanganak. Ayun po yung parang binabato niya sa akin, sir, na dinamay ko daw yung anak niya. Hanggang sa lumalim na araw-araw niya po akong pinapahiya sa social media, sir. Dumating na po sa point na itong December po, nakakuha po ako ng certificate of file action sa kanya ng December. Medyo naawa pa po ako sa kanya dahil nanganganak po siya ng time na yun ng January, sir. So hindi ko po yun siya, hindi ko po tinuloy yung kaso sa kanya. So bandang mga May, yung mga ganon, February, deactivate po yan siya ng kanyang Facebook na punong-puno po ng pambubuli sa akin, sa kay Hampas Lupa, kay MG Siason, lahat po binubuli niya, yung mga kumakampi sa akin.
Okay.
Tapos May 4, gumawa po siya ng panibagong account. Tapos doon na naman po, inad niya ako, ora mismo, binlock ko siya. Tapos May 9, nag-post po siya na boring daw po at binlock ko siya. Tapos May 13, nag-post po siya na na-add niya po yung kapelyedo ko. Parang tinitrigger niya po akong lumaban. Hanggang sa nag-post po siya na may warrant na po ako na dalawa. Tapos pinost niya na dalawa yung warrant ko, nag-live pa siya. Parang nandun na sir, na parang sabi ko,
Ma'am, maputol lang kita ha, Ma'am Janet. Na-mention nyo may warrant daw kayo?
yes po, gumawa po siya ng warrant at pinost po sa Facebook niya. Nandyan po sa Facebook niya, since wala po, nakahide po yung pangalan ko, sinend niya po sa Messenger. Mismo nag-message siya sa akin.
Totoo po ba? Totoo ba, ma'am, na may warrant po kayo?
No, binerify ko na po sa RTC 46 po, Branch 46 sa Manila, wala po. Kasi galing na po ako sa cybercrime. So ngayon, ginawa niya ako ng dalawang warrant. Sir, sino po yung hindi magalit? Ngayon, galing na ako sa Quezon City sa cybercrime, kung saan saan na po ako pupunta na mga himpilan na para makakamit ko yung hustisya ko, sir, sa pambubuli nilang lahat. Pero wala, dumating po sa point na parang nandilim na yung paningin ko. Sabi ko kinahampas lupa, gusto kong kumprontahin mismo si Regine sa kanilang tahanan. Since na magkalapit bayan lang po kami, nagpasama po ako. Pero pagdating ko po doon, habang kinakausap ko po siya, pinakita ko po sa kanya yung sabi ko, bakit ayaw mo kong tigilan ako? Ito, makat na ako pinost na may waran. Sabi kong ganun sa kanya. Tapos sir, bumalik po ako sa motor ko, hinabol po niya ako ng 4x4 na hasabla po sir. May video po ako. Wala pong tinamaan na bata sir. At saka sinahampas lupa po sir.
Okay.
Wala pong kinalaman yan dahil lumabas na sinahampas lupa sa video na yan. Dahil nga umawat lang yan.
Okay. Sige. Ma'am Janet, no, ayan, malinaw naman yung sinabi po ninyo.
Pwede ko po bang
Yes.
No? So, ang malinaw sa amin ni <laughs> Shari ngayon is talagang may alitan na kayo noon pa.
Yes.
Opo.
Yes.
Apparently, nagsampahan na rin pala kayo ng mga kaso dito.
Nainis na. Oho.
Ang dami rin naman pala ninyong paninira sa isa't isa.
Yes.
Ikaw ba, Ma'am Regine?
Mm-hmm.
Pwede pong linawin ko po yun.
Oh, sige nga, linawin mo.
Yun po kasi, October 29 po, nag-event po ng gender reveal yung mga kaibigan ko.
Ha?
Opo, para sa akin.
Gender reveal. Okay.
Puro kasi nungalingan yung sinasabi niyan, sir.
Nung time pong yun, inimbitahan ko po siya. Inimbitahan ko po siya. Sabi ko, ate, baka madam, kung baka makapunta ka dito. Yung po pala, may galit na po siya sa akin.
Si Janet.
Ano po ba ang pinakagusto niyong mangyari, Ma'am Rojane?
Makasuhan po talaga sila.
Okay. Kayo po, Ma'am Janet, ano po ang gusto niyong mangyari ngayon?
Ako po, sir, ako po yung gustong-gustong magkaso dyan. Sir, ito lang ang gusto kong, si Hampas Lupa at saka si Hadi ay magkaaway. Since na okay na po yan, may warrant na po yung amo niya, yung itong si Hadi po. Ito pong nagkakalat ngayon si Hadi ng video na yan para mag-viral kasi para matabunan po yung warrant niya. Kahit po verify niyo po yan, si Hadi Ansia at alias Jocelyn Arcila, mayroon na po yung warrant dito sa Pilipinas. Kaya yan po, ginagawa niya yan, na-issue ito. Panay po ang content niya, panay ang content din sa nangyari dahil para matabunan niya yung kanyang issue na yan, warrant na yan. Gusto ko po yung kasuhan sila lahat, lahat, lahat.
Kayo ba ay nagtagpo-tagpo na? At least man lang para mapag-usapan nyo man lang itong mga problema.
Sir, galing na po ako sa
Ang dami niyong problema eh.
Attorney, nanggaling na po yan sa barangay.
barangay nung 8.
Una po kasi niyan, nakatanggap po ako ng pagbabantay niyan. Sinabi po sa akin ng mga dati niyang kaibigan na ngayon ay kalaban niya na din po, sinabi po na ipapapatay daw po ako niyan. Kaya pumunta po ako sa barangay nila.
Kailan? Kailan ako sumabi?
Ayan po yung blatter ko. December po yan. Sa
Okay. Ito,
Evidence mo na
barangay nila.
kayo po ay nagpa-blatter.
lang.
Opo, hindi po yan sumipot. Ang sabi niya lang po dun sa tanod na nagsundo sa kanya, hindi daw po siya pupunta, hindi daw po siya sasama.
Evidence.
Vlogger daw po siya, magla-live po siya.
Lahat po ng sinasabi ni Rogene, mayroon po akong katibayan sa lahat po ng sinasabi ko sa kanya. Ito.
Narinig naman din namin yung side nyo po, no, Ma'am Janet. At eto na nga, no, although dito kasi sa studio ngayon, may inabot sa amin ng kapal na mga papel.
Yes. Yes po.
Puro mga
Opo.
Yes.
screenshot to, ma'am.
Etong si Ma'am Rojane, apparently, ano to, mga paninira ba sa social media
Marami din po ako. Yes.
Opo, opo.
to?
Yes. Marami ako.
Pero ito may kaso na to.
I-prove niyo po na ako.
Wala pa po. Kasi siya daw po yung magkakaso eh. Kaya inaantay ko na lang po. Siya, yung isasampa niya pong kaso, yun po yung lalabanan ko. Eh, hindi naman po siya nagsampa ng kaso eh. Hanggang sa sumugod po sila sa bahay ko, namatot po sila ng itlog. Yung bahay.
Ma'am, may medical po yung sa bata.
Opo, kaso po sa Lunes pa po makukuha.
Okay.
Ano ba yung naging injury ng bata?
Ito po yung pinto. Sa mukha po natapaan ng hapyaw. Tapos sa hita po, pula. Ang nagpicture po nun, hindi po ako. Si Hepe Jobert Kayas, hepe po ng barangay namin. Ito po yung pinto. Ito lang po yung bintana. Sa may bintana lang po yung duyan ng anak ko. Yung anak ko po nasa duyan. Ako po nakahiga. Pagtawag niya, Rojane. Pagsilip ko po sa bintana, pak, pak, pak. Sunod-sunod na po.
Na
Nang bato niya po ng itlog. Ako po, sa gulat ko, lumabas na lang po ako para ako po yung maging sentro niya ng bato.
mga itlog.
Hindi pa po ako lumalaban noon. Nakatayo lang po ako. Nagse-cellphone po ako kasi talagang ang ano ko po, mag-live. Nanginginig na po ako nun sa galit pero nagtitimpi po ako kasi ang iniisip ko po, baka kapag nagkagulo, maano lang yung anak ko. Ngayon po, pagpasok ko po, kinuha ko po yung cellphone ng nanay ko, eto po. Pagpasok ko po ng bahay, nakita ko po yung anak ko, may tulo-tulo na ng itlog.
Mm.
Siyempre ako po, anak ko, 4 months old lang po yan, wala pa ho yung kalaban-laban. Sa inis ko po, sa galit ko po, sinandal ko po yung cellphone ko sa may bakal ng gate ko po. Sa may gate ko, eto po yung gate, may harang pa ho. Sinandal ko po na ganyan habang naka-live po. Tapos nadampot ko na po yung pamalo, yung kahoy, dun ko po siya pinalo. Pero hindi ho nila ako kinausap. Wala akong kumausap. Meron po ako mga witness, dalawang kapitbahay ko po. Ang sabi po ng kapitbahay ko, akala lang namin, Jane, magdi-deliver ng itlog sa'yo kasi may dalang itlog.
Mm-mm.
Yun po. Tapos ang sabi po nung sa kapitbahay ko pa kung isa, eh dito yung bumili ng itlog eh, 6 na piraso na lang, kulang na isang tray.
Ma'am, ganito na lang po. Ngayon po kasi hindi natin makausap si Madam Hampas Lupa kasi involved din po, nai-involved din po, nadadawit
Opo.
Yes, yes.
din po,
Eto po, binasag
Oh, ilang beses na
attorney.
po niya yung cellphone ko.
nabanggit yung pangalan ni Madam Hampas Lupa. Gusto rin sana natin mapakinggan naman yung panig niya.
Opo, and ganito na lang, madam, ang gawin na lang po natin, bago po kayo magsampa ng kaso, mas maganda po na magkausap-usap muna kayo, do kasama po kami. Para po, yes, attorney.
I agree. Oh, tama, Shari.
Para po mapag-usapan natin kung ano pa po yung mga dapat po nating, yes.
Gawing action dito. Kasi mama, ganito una sa lahat, kami nalulungkot na nadamay yung anak po ninyo, yung 4-month-old. No? Kahit naman sigurong sinong nanay, eh, masakit sa loob niya na nabato ng itlog yung kanyang anak.
Opo. Opo.
Pero kasi ang naisip ko kasi dito, Shari, kung magsampa ka ng kaso, eh nabanggit din naman kanina ni Ma'am Janet Huplo, magsasampa ng kaso, baka wala nang katapusang kasuhan yan.
Attorney.
Okay?
Kung yun po yung nararapat at kung yun doon po lalabas yung katotohanan, lalaban po ako.
Ano po ba yung katotohanan ninyo, no?
Ayan po, hindi na po ako magsasalita kasi unang-una sila po yung nambabash sa akin. Siya po yung unang simula ng away, siya po yung nagsabi sa GC nila, if niremove ko rito muna si Rogene kasi iba attitude siya.
Okay.
November 2 ko po yan nabasa, kinompronta ko po siya.
Kasi ma'am, ang maganda kasi madam, hindi pwede yung parinigan na lang sa Facebook.
Yes.
Yung mga ganito na nagpo-post kayo sa story, nagko-commentan kayo, nagvi-video kayo.
Oh.
Kaya nga po ang gagawin nga po natin ma'am, mas maganda, mapag-usapan muna po ng harap-harapan. Kasi ma'am, kung puro lang kayo parinigan sa Facebook at wala pong namamagitan po sa atin, hindi po talaga tayo malilinawan dun sa issue.
Mm. Opo.
So ang gagawin na nga po natin, nasa linya naman po natin o nakausap po natin si Kap Lito Katibayan ng Barangay Malainen Bago na Cavite. Doon po i-schedule po natin yung paghaharap po ninyo. May invite din po natin sila Madam Hampaslupa, gayon din po sila Ma'am Janet. Kasi ma'am, kung tuloy-tuloy po yung pagme-message po ninyo sa Facebook, pagpo-post, pagpaparinig sa Facebook, eh hindi po natin ito masisettle.
Oh. Or pagpo-post, mga yan.
So mas maganda po ma'am, magharap-harap po muna.
Mm. Ayun na nga po, eh, di nang Opo.
Opo. Bago kayo din magsampa ng kaso. Attorney, ganito na lang po siguro ma'am, sa inyong ceasefire muna po. Wala po munang parinigan.
Oo. Kasi walang katapusan yan kung tuloy-tuloy yan, ha? At yung mga ganyan, yung mga away na ganyan, example, sabi mo naman, no, kung nasa tama at yung kung karapatan mo, eh magsasampa ka talaga ng kaso.
Opo.
Okay? Pag desidido ka nang magsampa ng kaso, wag mo nang i-post kasi mag-a-attract lang yan ng panibagong mga comment, panibagong paninira, tapos baka hindi mo maiwasan, eh mapa-comment ka rin.
Mm.
Ay, yan tuloy, sabi ni Ma'am Janet Huplo, pati siya, kakasuhan na rin daw kayo.
Opo.
So syempre, ayaw naman natin, Shari, na ang mangyari dito, magkaso si Ma'am, kakasuhan din siya kasi hindi natin masusolusyonan yung problema.
Mm. Opo.
Kaya ang pinakamaigi, eto, nakausap naman na natin si Chairman Lito Katibayan at kinonfirm naman niya na itutuloy yung pagpapatawag sa inyo.
Mamaya na ma'am, mamaya na po. Pagpapatawag. Opo.
Kasi malinaw na sa amin eh, na may alitan kayo. Okay?
Opo.
Ang hindi malinaw sa amin is kung masusolusyonan nyo ba ito na kayo-kayo lang. Pero wala namang masama kung susubukan natin. Kasi kung umabot kayo sa korte, tatagal yan at baka nga madadagdagan pa yan.
Maya ka na mag-cellphone, ma'am.
Kasi meron nang naging issue nung una, yung bagger boy na sinabi mo, hindi naman natapos doon.
Mhm.
May kaso ngayon na isinampa si Madam Hampas Lupa, ikaw yung witness. So meron na rin palang another issue.
Mhm.
Kakasuhan daw kayo ni Janet Huplo. So panibagong kaso, ikaw naman magkakaso ngayon, panibagong kaso ulit. Wala nang katapusan yan, ha? So as much as possible, try nyong pag-usapan.
Opo.
No? Wala na, para magkakakilala naman kayo ng personal. Eh, sabi mo, parang iimbitahin mo pa siya sa gender reveal, mga ganon, no?
Hindi po. Opo. Sure.
Siguro, ma'am, ang maganda na lang din po dito, antayin muna po natin yung med cert po na natamaan po ng egg si baby.
Yung extent ng kanyang
Opo.
Opo, opo.
injury, Shari, right?
Opo.
And kakausapin din po namin si Ma'am Janet na kung maaari, wag naman din po sana nagkukos ng eksena na gano'n, na manunugod, maghahagis ng itlog, kasi hindi naman po proper yon.
Mhm.
Di po ba?
Mhm.
Oo.
Lalo na po may natamaan bata. So siguro ganun po ang gagawin muna po natin. Samahan po namin kayo doon po sa barangay po para magkaroon po ng invite din po natin, ma'am. Huwag po kayo mag-alala. I-invite po natin si Ma'am Janet at sila Ma'am Christy Nalzaro, aka Madam Hampaslupa.
Mhm.
Okay po. Ma'am, kausapin namin kayo doon sa kabilang studio. Pero nanonood kasi ngayon, I think nanonood si Madam Hampaslupa and si Ma'am Janet. Si Ma'am Janet po kasi hindi na natin matawagan. Meron po ba kayong mensahe sa kanila, ma'am?
Wala na po akong sasabihin sa kanya.
Intindihan po namin kayo, no, Ma'am Rojane. Kaya ang hiling namin sa ngayon, ceasefire, ha? Tigil.
Mhm.
At sana kung nakikinig po sina Madam Hampas Lupa at si Ma'am Janet Huplo, tigil muna natin, no, yung mga pagpo-post at sana wag po tayong aatake, susugod doon sa tahanan ni Ma'am Rojane kasi syempre, na-threaten din naman yung kaniyang tahanan, no?
Opo.
Dapat yun yung safe haven niya, kumbaga, no?
Mhm.
So hindi natin din masisisi na ganito po yung naging reaction ni Ma'am Rojane.
Opo.
Pero para lang sana tuldukan na natin yung alitan ninyo, subukan natin pag-usapin itong mga parties involved.
Opo.
Yes po.
Okay?
Umaasa kami, madam, na magkaroon po ng magandang pag-uusap, 'di ba? Pero kung hindi na talaga, file na po tayo ng kaso.
Opo.
Okay po. Sige po.